Gibot ni Attorney Arturo Cloma nga ang kontraktor nga nalambigit sa depiktibang proyekto sa airport improvement sa siyudad kani Ato Maugyapo nang nakuha sa kontrata karon nga mabuhay underpass. Mato ni Cloma dili ikatingala nga nagkaproblema ang underpass karon Ilabi na kay ang maong kontraktor aduna na nai record sa mga depektibo sa ilang nahuman nga trabaho. Gihisgutan niya nga samtang naapas siya sa konseho nakita na nila ang dagang diperensya sa airport project nga dapat unta na himong basihan sa pagpili sa mga muapil sa bagong proyekto. Dugang paniya nga una pa lang, daan ang nakita sa mga engineer og DPWH ang mga posibleng resgo. Apan wala nila kinina appreciate kasamtangan ang mabuhay underpass lagpas na sa target ng compilation date o gihapon nagpadayon ang mga isyo sa design. Uh, during my time, siguro isa ko sa nag-carb sa katong improvement sa atong airport. O, atong airport mismo, makita man na to, no? mura o dili maayo, bar ang iyang construction. Tiyak mo, tiko, tiko, adunay, dagang kayo defect, dagang kayo defect. Mawag nang natingala kita, ngabisan pa sa katong dili maayo ng performance sa mga contractor, no? Nanong nung, nung gi-award, no? Gi-award sa iya, gihapon ang atong underpass giingon ni Kloma nga bisan walay ghost project sa Jansan ang tan tanawon kung asa padulong ang pondo ilabi na sa mga proyekto nga hantot karon wala pa mahuman. Og ka kanang report gigan sa patrol kini si Bombo Iris Losurata para sa the number one and most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines Basta radio, Bombo